Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At ngayon mga ka-inspired, sa vlog po natin ngayon, pag-uusapan po natin ang mga signs na miss ka ng lalaki kahit siya ay naka no contact rule sa'yo. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang signs na miss ka ng lalaki kahit naka no contact siya sa'yo is bigla ka niyang in-unblock. O mga ka-inspired, yan ang unang senyales kapag ang isang lalaki ay malaki ang posibilidad na namimiss ka. Kahit siya ngayon ay hindi nagpaparamdam sa'yo. Kahit no contact yan sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, bakit? Bakit ka niya i-unblock? Wala ba siyang paninindigan sa ginagawa niya sa'yo? May ibig sabihin niya. Doon pa lang sa naisip niya, or nag-isip, o tinangka niya na i-unblock ka, eh may something na doon. Iniisip-isip ka na niya yun, di ba? Bago niya pa gawin yan, na i-unblock ka. Eh ngayon, ginawa niya pa, in-unblock ka niya. Anong dahilan niya? Para i-stalk ka? Para magpapansin sa'yo? Para magkausap kayo? Para replyan ka? Para makibalita sa'yo? Or para makipagbalikan sa'yo? Talaga naman ka-inspired. Sa mga signs ng isang lalaki, ay siguradong namimiss ka. Kahit siya ngayon ay gumagamit ng no contact rule sa'yo. Bigla ka niyang in-unblock saan man yan. Sa Messenger, sa Facebook, or sa Instagram, or kung saan man kayo nag-uusap. At bigla kang nagtaka. Bigla mong napansin. Diba? Ibig sabihin niyan, unti-unting bumabalik ang attraction at ang interest niya sa'yo. Kaya pag ang isang lalaki nag-no contact sa'yo, huwag kang maghabol, mag-no contact ka rin sa kanya. At isa sa mga pwede niyang gawin ka-inspired kapag namimiss ka na niya sa inyong relasyon. At ang pangalawang senyales, mga ka-inspired, kapag namimiss ka ng isang lalaki kahit siya ay naka-no contact rule sa'yo is napapansin ng mga kaibigan niya. Yan ang pangalawa ka-inspired. Yan ang pangalawang totoong senyales. Talaga naman, alam niyo mga ka-inspired, syempre, ang makakapansin niyan, syempre, yung pamilya niya, pero tingin ko ang pinakamakakapansin yung mga kaibigan niya. Lalo na yung mga close sa kanya. Kapag ang lalaki kahit siya ay hindi nagpaparamdam sa'yo ngayon, nag-no contact sa'yo ngayon, hindi ka niya kinakausap, hindi ka niya nare-replyan. Ang makakapansin yung mga kaibigan niya, yung parang nalulungkot siya, hindi siya mapakali, natutulala siya, di ba? Malamang sa malamang, namimiss ka nun, iniisip ka niya. Lalo sa pagbago-bago pa lang, bago-bago pa lang yung nag-away kayo, kung halimbawa nag-away kayo, or nagtalo kayo, or bigla lang di siya nagparamdam. Kung ano man dahilan, mga kaibigan niya mapapansin niya. Paano mo malalaman ka-inspired? Siyempre, siguro yung iba niyang kaibigan, kakilala mo, or yung iba niyang kaibigan, kaklose mo, medyo imamarites sa'yo yan. Yung iba, yung ganyan talaga eh, di ba? Minsan concern sila. Minsan naman gusto lang nila ng chismis, mapag-usapan. Yung iba, nagsasabi sa'yo, uy, alam mo ba yung si ano, yung lalaki, Napapansin namin, parang wala sa sarili. Natutulala, parang ang lalim ng iniisip. Mga ganyan. Mga kaibigan niya mapapansin yan. Bakit naman naging ganon? Nung okay naman kayo, hindi naman siya ganyan. Bakit ngayon hindi siya nagpaparamdam sa'yo? Biglang naging ganyan at napansin pa na mga kaibigan niya ka-inspired. At ang pangatlong senyales ka-inspired na miss ka ng lalaki kahit no contact siya sa'yo is parang medyo napapabayaan niya ang kanyang sarili. Yan ang pangatlo ka-inspired. Alam nyo, siyempre naman, kapag ang isang lalaki na miss ka, pero ma-pride siya, at hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo kahit siya ay namimiss ka na, eh, ang isa maapektuhan dyan yung kalusugan niya. Siyempre, pag namimiss mo yung isang tao, halos wala kang ganang kumain, hindi ka makatulog ng maayos, isip ka ng isip, ang lakas pa naman ang isang mga dahilan kung bakit nangangayayat ang isang tao ay dahil kakaisip. Ganyan yan. Kaya pag ang isang tao, isip ng isip, malamang sa malamang para mangangayayat, may stress. Di ba? Eh, yun ang mapapansin mo. Halimbawa, kung nagkikita naman kayo sa personal, at napapansin nila mga kaibigan niya, pamilya niya, mga tao sa paligid niya, kakilala mo, kakilala niyo, at masasabi nila yan sa'yo. At mapapansin mo rin kung nakikita kayo sa personal, di ba? Na ganyan. At pag ini-stalk mo siya, halimbawa LDR kayo, ini-stalk mo siya, papansin mo parang napapabayaan niya kanyang sarili. Dati hindi naman siya gano'n, napaka-blooming niya. Okay siya, malusog siya, masaya siya. Nung okay pa kayo, magkasama pa kayo, nag-uusap pa kayo. Pero bakit ngayon, para bang nag-iba ang itsura niya? Para bang napabayaan niya ang kanyang kalusugan ng kanyang sarili? Simula nang nag-no contact siya sa'yo, ka-inspire. At ang pang-apat na senyales ka-inspired na namimiss ka ng isang lalaki kahit siya ay nag-no contact sa'yo is palihim ka niyang ini-stalk. Yan ang pang-apat ka-inspired. Siyempre naman, since sa mga magagawin nila, kapag sila ay nakokonsensya na, nagsisisi na, or namimiss ka na, nakikita na ang halaga mo, ini-stalk ka niyan, ika-inspired. Bakit? Paano namin malalaman kapag ini-stalk kami? Alam ko merong paraan dyan eh. Merong ano dyan eh, merong kailangan mong gawin sa Facebook mo or sa setting. May paraan para malaman mo kung sinong nangi-stalk sa'yo eh. Panoorin mo na lang sa mga tutorial, yung mga nagtuturo sa YouTube or kahit sa Facebook. Alam ko merong ganyan eh, kung hindi ako nagkakamali. Malalaman mo ba kung sino yung bumisita sa Facebook mo? Malalaman mo kung sino yung tumingin sa profile mo. Malalaman mo kung sino ang nang-stalk sa'yo. Try mo yung ganyan. Sigurado ako malaki ang posibilidad, lalo na pag medyo matagal na siya nag-no contact sa'yo, ini-stalk ka niyan. Ganyan yan, ka-inspired. Sa mga siguradong senyales ng isang lalaki ay namimiss ka. Bakit ka naman niya i-stalk? Eh di ba ma-pride siya? Ang mga taong mapapride, di ginagawa yan. Ngayon, sa mga makapangyarihang bagay kapag hindi mo siya hinabol. Sa mga makapangyarihang bagay na pwedeng mangyari kapag hindi ka talaga namang nangulit sa kanya at nag-no contact ka rin tulad ng ginagawa niya. Sa mga Pwedeng mangyari i-stalk ka niya ka-inspire dahil namimiss ka niya. Hindi lang dahil sa siya ay nakikurious sa'yo, kundi dahil sa namimiss ka niya. Dahil meron kayong pinagsamahan at hindi naman ganun kadaling mawala ang pagmamahal ka-inspired. At naman naman sinyales ka-inspired na namimiss ka ng isang lalaki kahit nag-no contact siya sa'yo is kinakausap niya o kinakamusta niya ang mga kaibigan mo. Yung panlima at pinakahuli ka-inspired. Kahit ang isang lalaki nag-no contact sa'yo, siyempre, mapapaisip din yan sa mga bagay-bagay na paraan kapag siya ay namimiss ka niya. At sa mga paraan na maiisip niya, ay ang kausapin ng mga kaibigan mo. Doon siya rumerekta bago sa'yo. O yun ang paraan niya para makamusta ka. Siyempre naman, alam ng mga kaibigan niya, karamihan doon hindi kayo okay. O karamihan doon ang alam, hiwalay na kayo. Eh siyempre naman, ma-open ka niya doon sa usapan nila ng lalaki na yon. Halimbawa, kinausap niya yung best friend mo. Uy, kamusta na? Ganyan, ganyan. Siyempre, hindi ka niya babanggitin doon para hindi obvious. Para hindi halata na nangangamusta siya sa'yo at namimiss ka niya. Ngayon, yung best friend niya, o kamusta kayo ni ganyan? Ikaw, kamusta kayo ng, ni ano? Yun na, di ba? Pagkakataon na. Ito, hindi ganyan, ganyan. Okay na. O, di pa rin ako nagpaparamdam. Eh siya, kamusta na ba? Yun na. Ano yun yung way niya. Kakausapin niya yung mga kaibigan mo, pero ang totoo niyang hangarin is para makibalita sa'yo, makimarites sa'yo, kumuha ng impormasyon tungkol sa'yo, kung kamusta ka, kung nakamove on ka na ba, kung mahal mo pa ba siya, kung may boyfriend ka na, kung may nanligaw na ba sa'yo, kung kamusta ka, ka-inspired. Sa yun sa mga sikretong dapat mong malaman, paraan ng mga taong mapapride pero namimiss ka na, ka-inspired. Nangangamusta sila sa pamamagitan ng ang gagamitin nila yung mga kaibigan mo, kakausapin nila ito. So mga ka-inspired naman po, naman sa lahat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga di pa po nakasubscribe. Pasubscribe na po mga ka-inspired at click ko na rin po ang notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook and po yung profile picture ko at pakichat ako sa Messenger. Ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!